Wait lang, Manong.
Related chairman.
Bakla, resource ko palagay dyan.
Kasama mo naman kami. Kami naman ay kasama niyo rin.
Hmm, badik, iyo na. Oh.
Ang ano, ang baso?
Lumipad nga sa lakas daw, sa bilis magpatakbo ng motor. Makikiraan po.
Muna ka, Kate.
Ano ko nagbibidyo?
Oo, yun ito na ano.
Ako pag rin nalaman pa ng mga iyon.
Pataas pa ba tayo?
Ang mga mamay nandoon sa ano eh.
Oo, yung ba? Doon na yun.
Malamig na naman ang tubig din.
Mm-mm.
Eh, bebe, taas na. Oh.
Ang dami naliligo.
Makikiraan po.
Ang kiraan po.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po, makikiligo lang po.
Ito ang tinatawag na nature. No, Brian daw.
Yun po!
Ano man ito, bebe?
Hindi na kayo magpi- maganda magpicture yung nakatayo sa batong are.
Oh, Brian! Speaking.
Mamaya.
Brian! four ten twenty-four!
Speaking of the devil.
Uy, picturean mo ako dito.
Paano nagbibidyo ako?
four ten twenty-four!
Nagbibidyo ako yung cellphone. Labas eh.
Pangit ang camera niya.
Uy, ang ganda!
Eh, hindi.
Oo. Uy, ang sarap dito.
Oh, sarap din sa pools, oh.
Akala ko.
Ay, pukin naman. <laughs>
Uy, gagano kayo! Magkano ka na huli mo?
Madulas talaga tsinelas ko kaya ako nag-alangan suotin are eh.
Dahan-dahan lang, makakarating din tayo.
Tayo din eh.
Sumabit yung harap ng tsinelas ko dun sa bato.
Ba!
Ay, mali pa lang kanta ko. Sorry naman, Ira.
Si Era in love. Kumanta na ng kumanta.
Iba talaga, iba talaga.
Bigyan mo naman ng mic, laging kakanta, nakabaligtad ang mic.
Ganyan talaga, ma'am. Sa mga friend wap, may magiging masaya, may magiging malungkot. Yung dating malungkot sila.
Ay, pukin mo. Tabi-tabi po.
Wait lang. Ano ba?
Game, game, game.
Diyan ba?
Pangalan nila.
Kati! Kati!
Ngayon nagsalita ang babae, sabi ko parang hindi ko pala talaga. Yes.
Oh, Diyos ko po, may kasamahan kang garon.
Yo!
<laughs> Iba naman ang daan mo eh.
Oh, ano?
Makikiraan po.
Yo, malalim pala din.
Uy, kaya pa ga.
Uy, malalim dahan-dahan din na.
Ba't ka dyan dumaan?
Ate Bebe! No?
<laughs>
Tangina mo si Karylle.
Patuyuin mo.
Bebe, hindi dito kailangan maputol.
Parang bakla naman to. Para naman bakla itong sumigaw eh.
Hindi dito kailangan maputol, wait
Ha?
May akyata naman doon sa gilid.
lang.
Doon dumaan sa gitna.
Parang bakla itong sumigaw eh.
Hindi ka.
Hindi halatang tumboy eh.
Ka Bebe, ka Bebe na pala.
Sa bebe.
Wait lang, napasok saan ko. Mama mo blue. Hawakan mo na rin.
Nga, nagulat sila.
Hawakan rin.
<laughs> Yan daw yan.
Obama.
Tao kami, tao. Hindi ho kami engkanto.
Abuti kay ano? Abuti kay ano?
<laughs> Badet, tawakin naman na rin.
Alin ka? Abo.
Akin ang bag ko.
Wait lang.
Sabak ako sabak na.
Hindi tatawid, di sa isa nga.
Ah.
Oh, baka may madudulas. <laughs> Patuyin mo sa araw.
Uy!
Bakla rin araw.
Bayo, may nauna din eh.
Sarap din yan. Eh. Ma'am Cindy, ano ma'am, kaya pa? Badit, okay ka lang? <laughs> Ay, Badit! <laughs> Nung makakayat ka, wala ka nang pakialam, ano? Ay, salamat po. Bakla. Ay, ma'am.
Ang ano mong bag ko?
Ah.
Thank you.
Yan, dyan ata. Ah.
Dini na tayo. Baba ang damit niyo. Ah, damit. <laughs> Baba ang damit niyo.
F F na natin to.
Hindi, tinan mo kung mababa, aray.
Bakla, baba na.
May hagdan ka dyan. O, doon, may hagdan pala din eh.
Ang ano mo aking bag, bakla?
Minsan lang maging tatanga-tanga eh, una! <laughs>
Ano?
Ah, hawak. Ah, hawak kayo, ako nga.